Hi guys! Ako'y nagbabalik sa ating YouTube channel. Ay, kung hindi niyo man ako kilala, ko si Vyom, maglalaro tayo ng ML. And as always, classic game tayo. Kasi may gusto akong itry na hero ngayon na madalas ko nakikita kapag naglalaro ako ng rank game. And agawan pa kapag papakita na itong hero na to. Syempre, as always, mage yung gagamitin ko. And ang gagamitin kong hero ay walang iba, kundi si Odette. So ngayon yung best mage na nakikita ng iba madalas. Kasi masakit siya, guys.
Love outshines the golden crown.
Lalo na kung may ano kayo, may magandang setter, ganon, maganda yung pagpasok ng tank nyo, ganon. Papasok na tong si Odette, tapos madalas, wala, kuha kayo lahat, tanggal kayo lahat sa mapa. Ganun yung nakikita ko kay Odette. Kaya try natin ngayon sa classic game natin kung kaya ko rin bang gamitin si Odette ng ganong gameplay. Okay, tingnan lang natin. Try lang natin. Si Taki yung ano natin right now. Yung Bea.
5 seconds till the enemy reaches the battlefield.
Ito lang yung build niya, ginaya ko lang din.
Smash them!
Pero parang gusto ko siya lagyan ng...
All troops deployed!
Nilalagyan ba to ng truncheon? Hindi ko kasi maalala. Pero...
True love is worth an adventure.
Tingnan na lang natin, guys.
Any adventure.
So, may AoE C. Pinakamaganda dito yung ano niya, ulti. Alam ko hindi to basta-basta makaka-cancel. Unlike before, ang bilis makancel.
The best comes with surprise.
Okay. Tingnan natin. Ay, stun din tayo. Hindi kami papatalo, Pharsa. <laughs> Alam mo. Alam mo, ikaw lang.
You become what you believe in.
Siyempre kami. Ah!
First blood.
Nice one! Nakuha natin agad yung Pharsa nila. Pero yung ano pala. Nakuha ba yung Lito? Na-secure, sorry. Ito na namin yung ano namin. <laughs> Hindi tayo, guys.
You may laugh when I say this, but I want to decide my own destiny.
Wala pa namang way.
Don't tell anybody that I can't swim.
Kaya kayo lang yan. Item lang.
Ult is not ready.
Item lang.
The enemy has slain the turtle.
Ulti na agad tayo.
Your team destroyed the turret. You have slain an enemy.
Hey! Nice one! Pero uwi ako, guys, kasi low HP na ako.
Mahirap lumaban pag low HP. Napa-Holy Crystal na tayo, no? Okay lang yan. Uy, galing naman ng Chou natin. <laughs> Tamang stay lang sa lane.
True love is worth an adventure. Any adventure.
Paikot-ikot kasi yung Dyrroth eh.
You become what you believe in.
Ayun, na-cancel. Uy, sayang. Di pa nakuha Layla.
Sometimes I really miss the apple pies in the castle.
An enemy has been slain.
Nice.
An ally has been slain.
Oh, wait. Wala akong ano. Kaya ba?
An ally has been slain. Our turret has been destroyed.
The wishes of the rock.
Killing spree! Shut down!
Kuha ko ni Haya!
No! Our turret is under attack.
Hirap naman katapat nito ni Haya.
Ult is not ready. We're behind in gold.
Yung ginagawa ko lang pala na combo guys, depende sa sitwasyon.
This sword is a gift.
An ally has slain the turtle.
Pero mas maganda kung masastun nyo sila ng matagal. Just na mag-ulti kayo kagad.
Slain. Ally has been slain. You have slain an enemy.
Saan nyo ba yun? Sakit!
Your team destroyed a turret.
Sakit ni Odette pero tamang pwestuhan dapat pag gagamit kayo Odette guys. Para ma-utilize nyo talaga siya.
Maybe I'll find Lancelot at the next corner.
Maximize nyo din potential. Ganda eh. Magaling eh.
Good game.
Masakit din. Ah, wait, wait.
Lancelot?
Mali pwesto! Dapat di tayo dun. Dapat dito tayo banda.
Triple kill.
Para pagpasok.
Initiate retreat. We're ahead in gold. Godlike. Our turret has been destroyed.
Ish.
Our turret is under attack.
The melody of swans!
You have slain an enemy.
Ano yun, naglag? Lag ata, Layla.
The river, the bushes, the rocks, all make me feel so alive.
You have slain an enemy. An enemy has been slain. Enemy has been slain. Shut down. Your team destroyed a turret. An enemy has been slain. Enemy double kill. Killing spree.
True love is worth an adventure. Any adventure.
An enemy has been slain. An enemy has been slain. Our inhibitor turret is under attack. Attack the Lord.
Ata maglo-lord.
You may laugh when I say this, but I want to decide my own destiny.
Understood. Request backup.
Have you ever seen the dawn of Swan Lake? It is beautiful.
Good game. An ally has slain Lord.
Sometimes I really miss the apple pies in the castle.
Meron pa rin siya yung dash niya, guys, sa ulti. Pwede niya yung gamit.
The river, the bushes, the rocks, all make me feel so alive.
Our turret is under attack.
Ah!
Mega kill! Request backup! Shut down!
To the castle.
Kung nagamit ng maayos ulti, pre.
Now.
Sorry.
Enemy double kill!
I failed as a human being.
An enemy has been slain!
Sayang! Cancel ko kaagad.
Initiate retreat! Shut down!
Ah!
You have been slain.
Napitas ulit ako!
I feel
Our inhibitor turret is under attack. Launch attack! Our turret has been destroyed. Our base is under kill.
Nice. Mabawi yun, show ah. Okay, okay.
Ult is ready.
Pitas ulit ako, so... <gasps> Aggressive masyado.
You may laugh when I say this, but I want to decide my own destiny.
Request backup! An enemy has been slain. Battle spell in cooldown. Battle spell in cooldown. Killing spree!
Don't tell anyone that I can't swim.
Ally has slain Lord. Our base is under attack. Team destroyed a turret. Enemy double kill.
Kaya na ni pala.
This sword is a gift.
Nice G! Ay, nakabawi na tayo. Medyo late game na rin yun eh, no?
Victory!
Haba ng game. Nice game, nice game. So, yung nakita ko guys, kaya kami umangat doon is because hindi ko alam bakit. <laughs> Pero, ayun. And, ayun guys, na-enjoy ko yung game. Sana na-enjoy yung game guys. Dito kay Odette, maganda talaga siya gamitin. Pero, siguro kung may setter, like kakampi ko si Minotaur, or may kasamang Minotaur, or JS, or Atlas, mga setter talaga, makunat, na pagkapasok nila, papasok din ng Odette.
Kuha sila sa ulti ko. Yun nga lang, medyo mahirap nga lang siya kasi medyo nakukulangan ako sa ano niya, mobilization. Pero kung may first and second carry bells naman kapag may lalapit. Tapos atras ka na lang on. May backup pa. Ganda yun. And ayun guys, sana na-enjoy yung content natin. Kung di pa kayo nakapag-subscribe sa ating YouTube channel, huwag niyo kalimutang mag-subscribe. Pindutin niyo na rin yung bell button para ma-notify kayo ni YouTube kapag may bago tayo uploads. And sana sa mga gustong makasama sa aking mga contents, huwag niyo kalimutan mag-avail ng super members ata yon. Punta lang kayo sa homepage ng YouTube channel natin. Pindutin niyo yung join para maging tawag dito, kasama ko na kayo palagi sa contents natin. And kung di niyo man alam, nag-i-stream po ako dito sa ating YouTube channel. Opo, nag-i-stream po ako dito. Kaya sana maabangan nyo rin yon. Kaya mag-subscribe na kayo, guys. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you so much. Shoutout pala sa mga viewers na nakasama ko ngayon sa ating game. Si Dexter, si Carlo, and si Taki. Ayun. Thank you so much, guys. Kita-kits tayo sa ating next content. And kung nakabot man kayo sa dulo, huwag niyo kalimutang magsabi ng hi dyan. Okay? Bye-bye! This is Vyoms!